Ayan, si Ate Joanna.
Ba't wala akong wala nang wala kabila?
Ginawa ko na nga eh.
Hindi nga, pagsasabihin mo muna pagsabi
<laughs> Sabi ko, ako daw nag-ako. Diba? Ayun, sabi niyo. Ang lakas. Ha? Walang tigil ng laba, guys. Oh.
Bye-bye!
So ayun guys, dito tayo ngayon kay nanay. Ayan oh. Lalabas siya. Ayan, nanay, shout out. Morning.
Shout out po!
At gagawa naman tayo ngayon ng dryer. Ayan. Tignan natin kung anong sira nito. Ayaw ba umikot?
Ayaw umikot pero umaandar, tumutunog.
Wait lang, kunin ko yung plies ko. Kunin ko lang yung plies.
Okay.
Ay, remedyo. Remedyo guys. Tingnan natin kung gagana.
Yun eh. Galing ah! So proud of you.
Yun eh. May uto pa si nanay eh.
I'm so proud of you.
Alright, you know.
Galing ah.
Yan pala, hindi naka-connect sa dito.
Ah, okay.
Dito sa pihitan na to.
Ay, hindi nakakonect?
Hindi, dito. Dito siya naka-connect na yun. Kaya pag inangat to, namamatay.
Ah.
Ayan. So pag binaba, alright.
I'm so proud of you, Orlan.
Ah.
Galing naman.
Pag inangat. Oh. Diba?
Sana all marunong.
Eh, ayos ko pa. Ayos natin, guys. Nagtatawag na yung aking dragon. Bunutin nyo, alay.
Gaya mo na.
Eh, makuryente ako.
Oo, okay.
Pati ito, hindi.
Sasaing naman ng person.
Ah, pati ito, hinugot nyo pa.
Ha?
Ito.
Eh, kasi magbubuhat-buhat pa ako dun eh. Umiikot siya pero hindi naman ano, kaya ka ako eh.
Matibay ang motor niyan.
Thank you so much, Olan. Sasaing naman ng person. Masarap ang barbecue dun sa kanto eh.
Si Aba nagluluto sa asawa niya.
Oo.
Francisco. Ayos natin yan. Tornilyo pala. Tornilyo pala to, guys. Yun. At naremedyohan.
Nari medyohan po.
Tago nyo to ah.
Oo, sige.
To, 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 to.
Kunin mo na yung ano. Yung bangkis mo.
Teka. Ganito yan eh. Baliktad nyo naman pala ikinabit. Ganito yan, mga George. Yan oh. Kaya siguro sisira. Pinakialaman nila to. Oo. Ganyan eh. Um, ilalak ngayon.
Kain pa lang ako.
Buti nga, may mga kable ako ng motor, di ko tinatapon.
Ha? Salamat tagalog.
Alright, five hundred.
Tangina. May natira pa kami pambili ng ulam.
Ah, tago nyo to. Ito, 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 importante ito na ya.
Oo.
At yan ang gagawin nating reserba pagka ano.
Ito?
Yan, pag yan ang bibili natin, pagka bumigay uli ito.
Mm-mm. Sige, salamat.
Kaya't ibigay nyo na. Tumatawag na yung aking dragon at ako'y magluluto na.
Ha?
Magluluto na ako ng ampalaya. Ay, ampalaya. Manok na nilagyan ng ampalaya dahon. Talbos.
Sarap naman. Pwede na makiulam.
Pwede naman.
Magdala kayo ng kanin. <laughs>
Ah.
Thank you so much for your kindness.
Alright. Oh. So, yun. Ah, Nay, paalam ka na.
Thank you so much po kay <laughs> Sir Justin. Nagawan po ng remedyo ang wasi, ang dryer ko. Thank you so much. I'm very proud of you. I'm so proud of you.
Na naman. Nanguto pa si nanay eh, no? May bayad yun.
Sa Pasko na lang.
Pasko, lagi sarado gate nyo. Alright, so yun, no? At nagawa na natin, guys. Yung kanyang ano, pero lalagay ko na lang to dito para kaya alam baka mawala eh. Doon na lang sa bahay. Right, so magluluto na uli ako ng aming ulam, guys. So, panibagong vlog na lang yon. Yung aking pagluluto. Yan. So, uwi na ako. Dito kami ngayon sa malaking bahay. Ito yung aming tindahan. Sarado. Walang laman. <laughs> Alright. <laughs> Yan. Yan o. At nagawa na. Kahapon pa niya sinaya, sinasabi yun eh. Niremedyohan ko lang din nung nakaraan yun. So ngayon, remedyo na naman. Pero goods na yun. Nakalagay mo to ulit no? Ito, tago mo to.
Ano ba yan?
Yung plies ko tsaka tong Phillips screw.
Alright guys, so yun o, at balikan natin yung ginawa natin kay nanay. At bibigay din yun. Baltan ko ng ano, ng nylon tie, ah? Cable tie ba yun? Ayan si Ate Joanna.
Ba't wala akong bra? Nakakahiya eh.
Alright. Lagyan natin. Wala pa lang na, ila, ilan yan? two, four, six. Sakto na kaya to? Marami pa ba dan? Ha? Right, so lagyan natin na ito. Remedyo talaga. Kailangan dun. Wala pa lang nabibiling ano, yung cable.
Pahira nila ng pera sa iyo.
Ayan o, rekta na yan. Nirekta ko na.
Mm-mm.
Tibay na yan. Oh. Oh, di ba? Hindi ko na kinabit to. At dito na. Cable na.
Tikit, magkuko na ko na to.
Goods na. Testing nyo na habang may damit. Pag may damit.
Mm-mm. Tignan mo ah.
Sige, hindi mo na ako uwi.
Kaya ayaw eh.
Gana na yan.
Si Rona naman sana, itigil naman ba yan ni Rona?
Wala, wala pa lang nabibiling ganyan. Sabi nung naglilibot.
Mga sabi.
Oo.
Baka nagkukunwa-kunwari anak, lalagyan ko na lang ng paraan, eka, ganun lang naman yun. Diba?
Ginawa ko na nga eh.
Hindi nga, ba sasabihin nung nagpagkagawa.
<laughs> Sabi ko, ako na ako gumagawa.
Ha?
Ako yung gumagawa. Ako.
Oh.
Gusto niya. Okay. Gagawa natin ng paraan. Sabi. Hindi, ako na lang.
Yun yung mga style ng mga kwan.
Okay, testing nyo.
Ano?
Diba guys? Ayan na. The moment of truth.
Testing nga muna. Ayan, pwede.
Oh. Diba?
Mm-mm.
Ayun, tapon na lang yun. Kalakas. Ha?
Mm.
Ah, masasabi nyo, Nay?
Thank you so much.
Ay.
Nagawa uli at, at the second time.
<laughs> Ayan. Third time. <laughs> At nagluluto pa ako. Alright, so yun. At binalikan ko lang guys. Hirap naman kalaban yun.
Ayan. Alright, so yun o. At hanggang dito na itong vlog na to guys. At see you next vlog mga cute. And God bless us all. Ingat po sa atin lahat. Ito po si Ate Joanne. Naglalaba na naman. Ayan. Walang tigil lang laba, guys. Ah.
Bye-bye!
Shoutout ka daw.
Ha?
Shoutout mo sila.
Shout out!
Ah. Ayan. Ano masasabi mo kay nanay na nagpagawa?
Ay, nako, nanay, pag, pag dalawang gawa mo na yan, palitan mo na yan.
<laughs> O, yun guys. Ganito na lang. See you next vlog and God bless us all. Ingat po sa atin lahat. Bye-bye.